喂，50蚊條，喂，50蚊條，
Ito siya.
喂，50蚊條，一包大大條。
日日都嚟影相，日日都嚟買。
喂，50蚊條，大大條，一包大大條。
喂，
喂，50蚊條，一包大大條。
生嘢生嘢，買就位，
喂，50蚊條。
哇！食咩？今日48俾埋你，靚女。
Oh my gosh.
哇！我靚位今日
喂，58蚊條。
哇！48，48
喂，50蚊條。
哇！48，
喂，50蚊條。
哇！生嘢48。
Parang mga isda guys, $55. 150. Masarap pala yan. Lalaki.
3萬嘅姐姐。
$36 ang tahong.
係啊，48蚊一斤，要幾多？
Wala, anong klase ito? Ang cute naman. 108. Ano yan, shell? Ika, $20. Sapsap guys. <laughs> Masarap to. Prito. Masarap prituhin. Ay, ito pala yun. Ay, laki naman nun. Mura lang itong mga isda na ganito guys. $38. Lalaki nila no, pero 38 lang. Hanggang doon sa dulo. Sa dulo ng walang hanggan.
我嚟啦喂，喂平啲啦喂。
May mga mani din sila dito guys. Ay, mani. Mani. <laughs> Mani na maputik. <laughs> Mani na maputik. Ito $20 ang ano. Saglit. Tingnan natin. 20. 20 siya guys. Ay, ito gusto ka. $68 ang abalone nila dito. May mga abalone na nakadikit sa mga ano. Ang mahal.
點啊？真係50蚊條，喂，50蚊條，喂，50蚊條，50蚊
Araw-araw tayo bumibili ng seafoods, guys. Seafood.
蝦仔啊，沙粒沙粒，
Oh, diba? Ang ingay.
48歲。
Mahal nito, pitik-pitik. 168. Danggit. Hi, danggit.
30。30蚊嚟，40蚊嚟，38蚊。
Ang dami ng mga ano nila. 250 yung malaking crabs. Ah, mahal ng lobsters. Laki ng isda, $64 lang. Ito guys, oh. Tingnan nyo, $64 lang. 64 for one? Ito guys, oh. Sobrang laki niya. Yeah, $64 lang. Ayun. Grabe, sobrang laki. Ang laki naman. $64. Bili tayo ng salted egg. Pangyaw ka na mayat ko salted egg, pangyaw.
How many?
Only one. Kitchen yat ko.
Saman.
Okay. Lalaki ng mga bawang dito, guys. Ayan oh. Ganito kalaki yung bawang nila. Meron silang sibuyas na ganito. Pero mayroon din bilog. Ito yung libro, libro, libro. Masarap. Libro. Libro ng baka. Libro, libro, libro ng baka. Sarap ng mga food nila dito, guys. Pero, Chinese lang yun ah. Paborito nila yan. Sana all paborito. Paborito ng lahat. Mainit dito guys, summer. Hindi siya umulan ngayon. Sana bukas okay rin yung panahon. Sana walang ulan.
Bibili tayo ng grapes. Grapes. Harimero. Meron tayong eggplant and then try natin siya sa fish meat. Meron silang grapes dito, $35. Wow. Mayroong labong dito guys, tingnan nyo. Sobrang liit. Ang liit ng labong. <laughs> Labong. Labong is tambo. Tambo in Philippines. In Ilongga pala. Ilonggo. Nanik-anik guys, oh. Mura lang yung bra. $20. Ano nga ba? YSL. $10 lang guys. Pambata. $10. Ano yun? Ano kaya to? Ay, bagay. Ganda siya guys. $10 lang. All items is $10. $10 siya pero ano. $10 nga siya pero pag sa Pilipinas, pag sa peso is 70. 70 pesos. 70 pesos. Ang cute guys, oh. Itty bitty. Itty bitty. Lychee. Bili tayo ng grapes guys. Grapes.
还觉得个钱没弄下来，哎呀，你人行下来先，钱没弄下来，人他们行到下来弄这个车下来先。
Wala silang grapes na ano. Yung isa. Dito tayo sa kabila. Ay, grabe yung kulay. Doon na lang sana ako bumili sa kabila.
自己中意我
Thank you so much for watching, guys. Bye!